Sa itong balita mo, Jubin?
Okay.
Oo.
Uno.
Una sa panela dito ka nga ito, masarig ka.
Uno, dos.
Oo.
Galing na os.
Down. Hana, ibalita sa'yo. So, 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 ano mo yan, ano mo yan? Oh, sikot tres, sikot uno.
Uno.
Yung, inay!
Yes!
Gawa din tao, baga.
Oh.
Si Kagawad si Paran Maka.
Hmm. Nag-ada rin engineer kaso pobre lang, pobre lang minatapos.
Pasapasakin dati.
Pero kung nagyaman na yan, tapos yan.
Tapos si Engineer G C Paran ang
Oh, engineer dapat yan. Wala eh. Minalas eh.
You know,
Minalas.
Minalas ang kanyang pag-aral eh.
ayaw ba ba? Di pa daw sige no, i
Ikaw man pala tayo latay ah.
Oo, siyempre, wala tayo baga.
Yung otro taka, maski mahulog otro, aram naman na to, paano ihari?
Ano na, ipainano na.
Banti na yun doon.
Sige, doon na.
Babante.
Hari na itong kahoy. May na itong pakinabang.
Totoo, Oh, sikot na lang ko daw. Padarugos doon.
Sige, pugi.
Eh, doon mo na mo, yung sa ibong. Nabalita, tama, hurog pa siya.
Apake.
Doon sa ibong, pakunyan mo, bukan yung dumarugos.
Oh, tama, lusong, malusong yan.
Oo, sabi, may magaan.
Ito, diretso.
Malu, bad malusong yan? Madayb yan.
Ate, diretso mo, elit.
Bad madayb yan.
Ay, sa dong minaw siya balita. Kaya mo na yung sadaw. Ako, ako na yung sadaw.
Ayun na pare. Ayun.
Oh, yan ko na.
Iangat mo lukod.
Hmm. Ibaragbag mo yan doon sa pare niya.
Barag mo doon, arog sa isa.
Pare ako.
Hmm.
Oo.
Yan.
Ang, oo.
Ang, ito yan.
Ngayon dumarubos daw.
Oo.
Oo.
Tama sa alik sila pagtilukod.
Sige.
Pardarubos na.
Tira, John John.
Oo, kung ano.
Tera, Jis!
Tira, John John.
Ay, pala nyo.
Oh My God.
Yo!
Lupit John John, oy.
Oras na, tari. Angata, angata.
Hmm.
Ay, sa kanya, no?
Dating engineer.
Makuha. Oo. Rato, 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 malagpa, magima.
My God.
Magpa, pugi.
Usong John John. Usong John John.
Malagpa.
Tira, John! Kamayin mo na, John John.
Ang aming
<laughs>
Oo, sige, sipat.
merindahan ay pansit.
Usong John John.
Kamay mo na, kamay.
Sipat, kung gagi. Sige, sipat ang pantay.
Puta, gawa ng tao, John John.
Oo. Inay.
Ano ba kayaan?
Gawa ng tao. Tapos baga.
Ay!
Lapat baga.
Mahusay.
Pure buwan ito, pure buwan ito, bo.
Ang las na lugod yan. Ano ito ko? Tangina pa. Ano man yun? Bagay. Eh, biluan man ko may gwapo ito. Ay, pwede. Nagkapag siya ka.
Oh My God. Oh My God.
Kami po naghahakot ng mga graba. Dugi.
Ano, ano to?
Dugi.
Dugi yan?
Dugi, lupa.
Ah.
Di ba?
Oo.
Nagabay
Doon sa dulo, George.
Nagabay vitamins yan sa ano ah, R S P. Pagkusog ang resistensya.
Ano? Ano yan?
Nag-R S P.
Behave. Behave, may panganay. Gasog na yung seminar. Adun ako.
Galing mo ah.
Oh, may pagasog na, may pag-flag ceremony. Adun ako. Bilib na bilib yung ano doon.
Nice ka ah. Kagawad ah.
Ay na yung piyak.
Piyak mo na nung piyak mo.
Ikan pa dyan sa do. Ay, nag, ano.
Ay, sayang, kadigit pa. At sabi sa loob, ng puso yan. No, pagdugdug ko lang, mga ay, lagi manayop.
May nga ni, pigintindi ni Ramon.
Ay, balik yan tani, maglaturo.
Ibalik ka ba naman?
Oo, ano maglaturo?
Dito, George, dulo. Diyan, oh. Ano yan, dugi?
Dugi.
Dugi yan, George, dugi.
Kalaban, George. Pinabili yan. Parang palaw. Ay, wala ka marsin. Bagay o larong pa. Ay, larong pa. No, kaya ko hindi nga yung
Kaibahan.
Adunay piyak na sa do, ah, nakatupas na doon, oh.
Piyak?
Oo, nakakuha na sa do, ah.
Ano ba ka, oh?
Sa do pa lang.
Ya, para pa ino pagkagabi. Ah, ah, taga dito sa dyan.
Sa do kilo, no.